Yes, hello. Good morning, good morning, good morning mga tropa. So, ah, nag-graduate po ang aking unika iha na si Monique Venice Sarabia. So, ah, nagkayayaan ang magpinsan na maglaro dito sa Tom's World, S M San Pablo. Ah, sorry, <laughs> S M Calamba pala. So, ayan ang bonding ng magpinsan, oh. Dati, ah, ang liit lang nila, ngayon, ang tataas na nila. Ang bilis ng panahon. Nakaka-proud bilang magulang na mapatapos natin ang ating mga anak. Sa proud kami bilang magulang na lumalaki sila ng uh, may takot sa Diyos. I love you, Mikmik. Kalaro niya po si ang kanyang pinsan na si Mary Lily Rubian. Uh, so guys, uh, bilang magulang, gawin, na, gawin lang natin dapat kung anong ating uh, gampanin. Salamat po.